Good morning, mga kaibigan. So napakaaga, no? Bukas na ang tindahan ni Ate GB. O, tingnan nyo naman. <laughs> Ang oras po ngayon ay, tingnan natin na. Kanina pa bukas yung tindahan ko, kaibigan. Alas 5 po ng umaga. Dapat bukas na yung ating tindahan, kaibigan, para tiyak dito sa tindahan natin bibili ang ating mga kapitbahay. So ang kaibigan, gagawa ng video si Ate GB tungkol sa ating tindahan, kung ano ba ang dapat laman ng ating tindahan, ano ba ang dapat na mga produkto na dapat natin itinda para tiyak na lalago ito. Gagawin natin ito, kaibigan, habang naghihintay tayo ng mga customers. Ayan, gusto ko talagang gumawa ng video early in the morning kasi I have lots of energy. Thank you so much, guys. So, ngayon, mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagtour, no, ha, sa ating tindahan. Ang pagpapakita ni Ate GB ng aking mga paninda dito. So, para mabigyan ko kayo ng ideya kung anong dapat nyong itinda para tiyak ang paglago ng iyong negosyo. Unahin na natin yung pinaka-fast moving sa lahat. Dito tayo sa labas. Alam natin, kaibigan, no? Most of us, ito talaga ang pinaka-fast moving. Ito po, ang mga chichirya. Ayan. <laughs> Yung mga bata, kahit hindi pa bata, kaibigan, no? Silang lahat ay palaging kumakain ng chichirya. Kaya, ayan, nandito, marami dapat tayong stocks na chichirya kasi ang tubo po nito ay nagre-range ng 2 pesos hanggang 3 pesos bawat isa. So, malaki rin yun, kaibigan. Of course, mga candy, dapat magtinda tayo niyan. So, kayo na lang bahala kung ano mga candies, no? Ayan, so magbibigay lang ako sa inyo ng halimbawa. Ayan. Pero mga chichirya talaga, kaibigan, mga biscuits, ito po, no? Ayan, so hindi ko na lang isa-isahin yung pangalan nila. Nakikita nyo naman. Ayan, kung wala pa kayong tinda nito sa inyong tindahan, ay itinda nyo na po. Mga pang snacks ito, ha. Ayan, so pwede ka magtinda ng chicharon, 3 pesos po bawat isa yung aking kita dyan. Ito, ayan kaibigan, no? Ito yung mga paninda na nasa loob ng aking refrigerator. Nilagay ko po ito sa labas kasi hindi kasi makita sa loob ng refrigerator, no? Yung ibang tao, kaibigan, hindi sila nagtatanong kung nagtitinda ba tayo nito. Ayan. So, lalo na pag bago ka na magtinda nito, hindi magtanong. Pero pag nakita nila, "Uy, nagtitinda ka pala ng Vitamilk, Ate GB. Pabili. Uy, Ate GB, nagtitinda ka pala ng Delight." Eh, yung iba, hindi kasi magtanong. Akala nila hindi tayo nagtitinda. Kaya yung mga paninda natin na hindi makita sa labas, if possible, maglagay tayo ng pang-display. Ano? Parang example, <laughs> halimbawa. Ayan, pang-display, kaibigan. O, tingnan nyo, no? Again, yung iba hindi magtatanong. Lalo na hindi natin kapitbahay. Doon kasi, kaibigan, no, ano yun? May dalawang barangay. Yung iba, dumadaan dito sa harap namin kasi yan ay paaralan. Yung iba hindi na magtanong. Yan, so patingin-tingin sila dito habang dumadaan. Ayan, makita nila ito. Uy, nagtitinda pala sila nito. Yung iba bumibili. So malaking tulong pag mag-display tayo niyan, ha, sa labas ng ating tindahan. So magtinda kayo ng kaibigan, no?
Ayan. At of course, kaibigan, sino bang hindi uminom ng kape? 99.9% sa ating mga Filipino ay nagtitinda ng kape. Hindi ko na rin isa-isahin yung mga pangalan. Kayo na bahala. Basta may stocks kayo na kape. Malalaman nyo naman kung anong gusto ng mga kapitbahay nyo. Kung wala kayo, ilista nyo. Pag may maghanap ng kape, noon hindi ako nagtitinda ng ano, ito San Mig Coffee, pero may naghanap na kasi kaya ngayon nagtitinda na ako. Yun yung technique, kaibigan. Pag may maghanap, itinda mo. No? Wag mo sabihin hindi ka nagtitinda, sabihin mo, ay naubos, tapos bilhin mo. Mag-display ka, mag-stock ka para sa susunod na bumalik yung naghanap, may maibigay ka na. Milo, ayan, Bear Brand, mga gatas, kaibigan, napakamabinta po. Ayan. <laughs> Ayan na. Ay, meron muna tayong customer, kaibigan ha. Bibigyan na muna natin. Then, continue tayo sa ating pagva-vlog dahil marami kayong matutunan, kaibigan. Tiyak yun. Ayan mga kaibigan, may bumili lang. Bumibili po ng Mighty tatlo. 9 pesos po binta ni Ate JB. Mag-vlog lang ko dre. <laughs> Sa Facebook nang wa audio ko sweldo oy sa YouTube. May pa murag tagad buwan.
Dugay kay na ilahad day.
Facebook di ko wala jud ko sweldo sa Facebook nang.
Dugay kay na.
Mo nang ga YouTube na lang ko. <laughs> Kini na gamay. <laughs> Salamat nang. Ayan. <laughs> So habang tayo po ay nagva-vlog mga kaibigan, may suki tayo, no? Bumili ng sigarilyo. So masaya tayo. Doble yung ating income. May income tayo sa pag-YouTube, meron din sa pag-vlog. Ayan, so asa na ba tayo? Sa kape, no? Dapat magtinda ka ng mga kape, kaibigan, no? Ayan, so meron din tayong malaki na coffee, Coffee Mate. Ayan, mga Milo. Uy, nahulog. Meron nga ako mga spices, kaibigan, no? Sibuyas, awa, bawang, luya. Tingnan nyo. Ayan. <laughs> Ayan, may tuyo ako, kaibigan. Hindi to yung aking tuyo kasi yung iba na display na. O, tingnan nyo, na display na. Yung iba hindi pa na display. Mabinta rin yung tuyo, kaibigan, ha. So, unahan muna natin yung pang-umaga. Yung pinakamabinta. So, coffee, andyan na yun. Yung itlog.
Pre uli.
Oy.
Wala na ha.
Wala na. <laughs> May nagsauli ng bote. Salamat nang. Makaon dyan akong anak sa kuan.
Na na hindi may utang magibog.
Ref. Oh, iya.
Nagahi.
Oh, inito na ron. Kung na mas oh, pork belly, lipay kayo. Binana mo ay. Na. Salamat ha. Salamat. Ang kaibigan no, yung mabait yung ating kapitbahay, nagsauli ng bote. Thank you so much, God. So, from coffee, kaibigan, hindi mawawala yung ating itlog, ha? Coffee, itlog, umaga po yan. Ito rin, mga noodles, pang umaga po ito, kaibigan, no? Kadalasan sa noodles, mabintang mabinta siya sa umaga. So kayo na rin, no? Tingnan nyo na lang, hindi ko na isa-isa yung mga pangalan. Meron tayong spicy, merong hindi. <laughs> Spicy flavor, merong hindi. Meron rin tayong mga pansit canton. Oh, di ba? Iba-ibang flavors, mabinta po yan. O syempre, pag may itlog na may tuyo, may mantika. Nagtitinda tayo ng mantika.
Ayan, by 1/4, pwede rin 10 pesos. Ang Yakult po, pag puno, 10 pesos. Pag kalahati, 5 pesos lang po ang mantika. So, nagtitinda tayo ng munggo. Yan, nasa lalim ha, munggo, harina, asukal, brown, at saka white sugar. Nagtitinda tayo niyan. Meron ding asin, mga kaibigan. Yan, meron din pong asin. Yan, so ito po, 10 pesos po na, nire-repack ko po, 1 kilo. Yan, tag 2 pesos ang repack ko. Ayan, so meron din pinaka fast moving sa, lalo na sa umaga, kaibigan. Ito po yung mga bigas. Limang klase po ang ating mga bigas. So, dito po nakalagay yung presyo. Ayan. So, isang bawat, no, lahat ng bigas, mostly ang aming patong from puhunan, dumadagdag kami ng 4 pesos or 5 pesos bawat puhunan. So, bawat kilo ha, itong Jaguar, puhunan 42, ginagawang 45. Si Bia, ang puhunan nito 45, ginawang 44. So, mga 4 to 5 pesos ang aming dagdag, ang tubo namin sa bigas. So, magtinda ka ng bigas, kaibigan, dahil lahat naman tayo ay kumakain ng kanin. So, meron din tayong mga soft drinks, mga beer products, mabintang mabinta ito, mga kaibigan, lalo na sa weekend. Ayan. So, pinapakita ko sa inyo yung mga dapat itinda nyo. Meron tayong school supplies, which is ngayon, maalikabok na yung plastic, pero sa loob, walang alikabok. May alikabok na, so kailangan nating linisin. So, mga malapit na siguro 3 weeks or 1 month, walang klase, no? Dahil po sa lindol, kaibigan, walang pasok sa paaralan kasi, ano pa, examine pa yung mga buildings na may crack, no? Para safe yung ating mag-aral at mga teachers. Yun, magbinta ka ng school supplies, kaibigan, ha? Mabinta ito, kaibigan, no? Kahit malayo ka sa school, mabinta kasi marami namang mag-aral. Halos lahat ng bata nag-aaral. So, kahit malayo ka sa school, yung mga kapitbahay mo nag-aaral, <laughs> yung mga anak nila. Kaya magtinda ka ng school supplies, ng walis. Hindi fast moving ang mga walis, oh, ito. Walis, walis tambo, walis tingting, oh. Nagtitinda tayo niyan. No, hindi na yan fast moving, pero may maghanap kasi, kaibigan, kahit hindi fast moving, magtinda tayo. No, kasi maganda yun. Yung mga hindi fast moving na mga paninda, ikaw lang magtinda noon kasi yung ibang tinda hindi magtitinda. So, grab the opportunity. Opportunity mo na yun, hindi lahat nagtitinda. Ayan, ito, mga pansahog sa ulam. Yan, hindi ko na lang sila pangalanan agin isa-isa. Kayo na po bahala. Uy, naubusan ako ng ginisa mix. Mag-display tayo ha, later. Oh, ayan, di ba? Ito. Well arrange ito yesterday. <laughs> Hindi na, kasi malakas ang bintahan. Thank you so much, God.
May suklay rin tayo, mga kaibigan. Ang shout out sa aking sister na napaka-pretty. So, hawig niya ang kanyang elder sister, which is ako, okay? Meron po tayong electrical tape, oh, pangbalbas. Meron tayong blackening shampoo. Meron tayong packaging tape. Meron iba-iba yung klase ng suklay. May pantali sa buhok, oh. Meron tayong lighter. Oh, Tampax. Siguro hindi ka nagtitinda nito. Magtinda ka. Oh, mga bihon, mga pansit. Oh, ito. Panglinis ng plato. Oh, di ba? Meron tayong mga plastic gloves. Meron tayong brush. Oh, pag manglaba yung kapitbahay mo, alam nga naman, punta pa siya sa palengke, mamasahe siya eh. Wala siyang brush. Diyan na lang siya bibili sa iyong tindahan. Ito, tsinelas. Asa na mga may ka? Pampers mo ito ang Pampers. Dugo ka? Ay, imong ikuan? Ala sa butika yun, nindot din na practical na na. Naghanap po siya ng Pampers pang ano, regalo sa magiging anak niya. <laughs> Na-invite yung aking kapatid kaibigan sa binyag. Naghanap siya ng isang pakete ng isang pack ng diaper. Ayan. So yung tsinelas, kaibigan, hindi talaga ito fast moving sa simula. Pero pag magtinda ka nito, malaman ng mga kapitbahay mo na nagtitinda ka, which is alam naman natin, hindi lahat ng sari-sari store nagtitinda. So eventually, magiging fast moving ang tsinelas kasi ikaw lang nagtitinda. <laughs> O, di ba? Magiging fast moving kaya magtinda ka. Maganda ang isang tsinelas, kaibigan. Ang patong ko niyan, mga 12 pesos to 15 pesos. Sometimes 17. Maganda ang kitaan. Nagtitinda tayo nito, plastics. Mga battery. Ito, mga pamintang buo. Ayan, mga pangsahog sa ulam. Oh, meron tayong mga batteries. Oh, meron tayong mga ito, oh, thread. Oh. <laughs> Ayan, di ba? Yung ibang kong paninda, hindi na kasi makasiyag. Maliit lang aking tindahan. Kasi malaki ito noon, kaibigan. Ngayon, maliit na kasi yung kalahati ginawa kong Pesonet Cafe. Wala pang naglalaro. Si maaga pa, kaibigan. So, ito. Yung Zonrox ko na malalaki, hindi magkasya kasi dito. Yan, yung mga maliliit na Zonrox. Tingnan nyo. Nasa likod. Oh. Ayan yung maliliit na Zonrox. Pero mga malalaki nandito kasi hindi makasya. Ayan. Kasi ba basic ito, kaibigan. Dapat kung may tindahan ka, nagtitinda ka nito. O, di ba? <coughs> Sorry ha, hindi pa rin natapos yung ubo ko, kaibigan. Ayan. Fabric conditioners, powder, detergent powder, nasa likod ng fabric conditioner. Papakita ko. Marami tayong mga, ano dyan, sabon. Lahat, oh, mga shampoo, kaibigan, no? Magtinda tayo niyan. Yan, again, diaper. Dapat nasa itaas para kung mahulog, hindi tayo mabukol. O, tingnan nyo, sabi ko baka mahulog. Nahulog talaga yung antong silka papaya. <laughs> So, diapers, napkins. Ayan. Ito, no? Ano ito?
Oh, hindi to napkin, kaibigan. Ito ay panty liner. Oh. Mga ayan, bulak. Gapas in Bisaya, kuton, <laughs> batisyo, katol, pusporo. Oh, tingnan niyo na mga tinda ko. Meron tayong wipes. Iyan yung mga dapat itinda natin sa ating tindahan. Kahit hindi fast moving, again, magtinda po tayo kasi sure na maghanap. May maghanap kahit hindi fast moving. Oh, di ba? Ito yung laman ng aking tindahan, kaibigan. At sana, ganito rin ang laman ng tindahan mo. O, di ba? Kasi, ayan. O, ito, hindi rin ito fast moving. Maliban na lang kung mga December and January. <laughs> Pasko and New Year. Asa mo na? Ay, may naghanap ng Downy. Unsa nga Downy? Habang tayo nagbibideo, meron tayong customer sa labas. Sinang Pasing, bibili siya ng Downy.
Kana lang Sunrise.
Ah, pila? Duha.
Duha og kuang kaning Wings usa.
Yeah, yung duha, kaibigan, dalawa po yun sa Bisaya, duha. Unsay color sa Wings?
Orange lang.
Orange usa. Bigyan naman na natin ha. So ito yung binibili ng ating suki, kaibigan. Dalawang Downy tsaka Wings powder. Tag 8 pesos po bintahan ko, no. So 24 50 yung pera, ang sukli ay 26. So maaga pa lang, kaibigan, nun. Ano pa? So 7 a.m. or 8. Marami na tayong bintahan, no? Kahit ano, maaga pa. 24, 26 yung sukli. Thank you so much, God. Nindot, no? Nindot sa Bisaya. Nindot, maganda, kaibigan, na ano, salamat. Magbukas ng maga.
Duha ko kasi duha ko ka ano.
Ayan, so <laughs> Yan, magpabarya yung ating suki, kaibigan, para ibigay niya sa kanyang apo.
Ilog din ang duha.
Ayan, so pabarya. Thank you. Salamat. Ah. <coughs> Nagtitinda rin pala ako nito, kaibigan. 5 pesos puhunan nito. Yung mga biscuits natin noon ating kabataan, 5 pesos puhunan, binibinda ng 7 pesos. Ito po, pinyato tawag namin. Peanut po ito, peanut brittle siguro tawag sa English. Hindi ako nagkakamali. 10 pesos puhunan, binibenta ng 13. Ayan, so tabliya. Ito ay masarap. Tabliya po yung pang ano, choco. Sikwati kasi sa Bisaya. Ayan. Mabango po ito, kaibigan. So 25 pesos one pack. Unsay mo ha?
Uwa.
May tipuwa. Pila? Usara? Meron pong bumibili ng sigarilyo. So dapat magtinda ka ng sigarilyo, kaibigan, ha? Mabinta ang sigarilyo. Ayan, salamat. So kahit malaki ang puhunan ng sigarilyo, okay lang. Mabinta naman. <laughs> Ayan, dito tayo kanina, kaibigan, no? Kahit nga toothpick, kaibigan, nagtitinda si Ate GB toothpick, dapat magtinda ka dito. Puhunan 10 pesos, binibinta ko ng 15.
Ang ito kaibigan, hindi talaga mabenta sa totoo lang. Hindi siya fast moving pero dapat magtinda tayo kasi may maghanap. Pero kaunti lang ang stocks natin para hindi tayo maubusan ng expiration date. Ito yung mga pansahog sa salad, spaghetti. Pinapakita ko po sa inyo pero hindi to fast moving sa amin. Ewan ko sa place nyo pero kahit hindi fast moving sa amin, no, dito hindi siya sa amin fast moving, nagtitinda pa rin si Ate JB. Kasi ayaw ko na may maghanap tapos sabihin ko wala. Ayan, itong palaman sa tinapay, mabinta po ito. Lalo na ito mga canned goods, mabinta po ito kaibigan. Ayan, iba-ibang klase yung ating canned goods. Ayan, beef loaf, corned beef, sardinas, tuna. Ayan, try toothbrush. Dapat magtinda ka, no? Toothbrush, shoes glue, ayan, mga bottled water, mga alak. Maraming alak si Ate JB. Ito, no, pandikit. Oh, ito, puller. Magtinda ka, gunting. <coughs> Siguro wala ka pang puller dyan sa tindahan mo, kaibigan. Magtinda ka. Ayan, may mga alak tayo sa ilalim. Mabinta rin yung alak, pero especially on weekend lang. Ayan, ito ha, mga bigas, 5 kilograms. Ayan, so meron din tayong mga gamot. Ayan, hindi na lang ko natin i-emphasize talaga dahil bawal po magtinda ng gamot, no? Pero nagtinda pa rin si Ate GB kasi may naghanap. Kawawa yung ating mga kapitbahay, malayo yung botika o sarado na yung botika, gabi na at wala silang gamot kaya nagtinda ako kahit bawal. Ayan, mga iya, Efficascent oil. Yung mga gamot kaibigan, mga alcohol, pabango, yung ating sigarilyo, ayan. Ito, nagtitinda nga ako nito, no? Pangdidi <laughs> sa mga bata. Ito, Band-Aid, oh. Ito, karayom. Nagtitinda ko ng karayom. Ito, bugayana. Gamot daw to sa bata. Hairpins, oh. So, kahit ano na po hindi natin itinda sa ating tindahan, kahit wala pang naghanap, magtinda tayo kasi sure naman na sooner or later may maghanap po. Ako rin po, nagtitinda po ako ng ice cream. Meron tayong miswa at udong ha. Sa totoo lang, mabinta talaga itong ice cream ko noong ano ba? Yung summer. Pero ngayon na tag-ulan na, malapit na ang December, humina po ang bintahan ko ng ice cream. Kaya, no, nilagyan ko na lang ng ibang paninda. Pero may ice cream po dyan. So, itong frozen foods, kaibigan, dapat magtinda ka nito. Ito, ano lang, wala pang 1 year, nagtinda ko ulit nito. At well known na, maraming na nakakaalam dito sa place namin na nagtitinda po ako ng frozen foods. Kaya marami na akong suki nito. Kaya naging fast moving. Noon hindi ito fast moving, ngayon fast moving na kasi nga marami nang nakakaalam na nagtitinda si Ate GB ng frozen foods. And dapat magtinda tayo niyan kaibigan ha. Ayan. So merong ice cream dito, dear friends. Hindi ko na, wala sana akong balak na lagyan ng ibang produkto. Pero ano, lugi ako sa kuryente pag hindi ko lagyan ng ibang produkto kasi humina ang ice cream. So nasa, hindi pa ako nakapag-order mga mag 2 weeks na, 2 weeks na siguro. So pag balak nilang kunin ito, ibigay ko na talaga kasi na ano, Sa totoo lang, hindi na ako magpretend. Mahina ang ice cream dito sa place namin ngayong tag-ulan. Noong summer, okay po siya. Ayan, so sana, no, lumakas ulit yung ating bintahan para hindi na nila kunin ito kasi, ano naman, very useful lang yung ating freezer. Ayan, nagtitinda tayo, panglinis ng kaldero. <laughs> Ayan, so dapat magtinda ka. Ito yung mga paninda na dapat itinda mo sa iyong tindahan, kaibigan. Okay, lalo na pag bago kang simula, pag ganito ang laman, sure ko na mabilis na lalago yung inyong negosyo. Kasi this is proven and tested. 23 years na po yung aking tindahan. Thank you so much, God.